Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mukhang patuloy na umiinit ang espekulasyon tungkol sa umano'y bagong pag-iibigan ni Andrea Brillantes at ng basketball player na si Sam Fernandez. Sa mga larawang kumakalat sa social media, makikitang magkahawak kamay ang dalawa habang namamasyal sa isang frisbee event sa Santa Rosa, Laguna noong February 22-23. Ang mga larawan ay ibinahagi ng isang netizen sa TikTok. Bukod dito, napansin din ng mga netizens na may pagkakahawig ang bouquet ng pink roses na ipinakita ni Andrea sa kanyang TikTok page sa hawak ni Fernandez sa isang restaurant kung saan nakita silang magkasama noong Araw ng mga Puso. Dahil dito, muling lumutang ang mga dating larawan ng dalawa, na ayon sa ilang netizens ay patunay na matagal na silang nagkikita mula pa noong 2024. Sa ngayon, wala pang kumpirmasyon o pagtanggi mula kina Andrea at Sam tungkol sa lumalalang chismis sa kanilang relasyon. Matatandaang ang huling kilalang relasyon ni Andrea ay kay Ricci Rivero, ngunit naghiwalay sila noong Hunyo taong 2023 matapos ang mahigit isang taong pagsasama. Ano sa tingin mo? Totoo kaya ang ugnayan nila o simpleng magkaibigan lang?